Hello guys, so for today's video, nagbabalik na naman si Kaguro Jim para sa aming panibagong lakaran na naman. Ngayong araw ay pauwi na kami ni Kaguro Raymond at ito nga ay uh, nagsimula na kami sa aming paglalakad. Ito nga ay unang bungad ng aming paglalakad. Naku, ito napaka uh, dulas ng mga bato dito guys kasi nga katatapos pa lang na umulan. So ito yung uh, pahirapan sa paglalakad kapag pagkatapos pa lang ng ulan. Pero para sa amin ni Kaguro Raymond, baliwala na lang yan mga kaguro. Kasi nga ikaw ba naman dumadaan ka dito dalawang beses sa isang linggo at papunta at pauwi. Pero kaya baliwala na sa amin yan. Uh, ito nga uh, medyo nahihirapan si Kaguro Raymond sa paglalakad dito sa mga bato-bato kasi nga ito basang-basa yung bato at uh, madulas. Yung mga buta namin hindi naman kumakapit yan sa mga bato. So maganda lang yung buta kapag mapuputik yung dinadaanan mo. Pero pag ganito yung dadaanan mo ng mga bato-bato, hindi siya maganda, madulas talaga siya. Ayan nga, dyan nga ay uh, binababa namin yan. Papunta yan doon sa may mga ilog na ipinakita ko sa inyo nung una. At uh, medyo nga nahihirapan kaming dalawa ni Kaguro Raymond. At ayan nga, na, nasa unahan si Kaguro Raymond at siya lang yung nakikita sa aking mga video ngayong araw na ito kasi nga nandito ako sa likuran niya at uh, nakikita nyo naman mga kaguro ang hirap. Maraming salamat.